Weng, stoy. Halika, dali.
Ano
Halika muna rito. Hawakan mo muna yung video na to, dali.
Tatamad nga ako eh.
Ayan, hawakan mo muna to. Ayan. <laughs> So guys, no, for today's video, dito tayo sa magandang wall. Ayan. So guys, for today's video, pinapunta ko lahat ng mga dito sa aking sa bootcamp. So ngayon, ang alam nila, meron tayong gagawin na work or trabaho. Pero hindi nila alam, papasayahin natin yung araw nila. So meron ako ditong color box. <laughs> Ayan. Isa-isa sila maghagis na ito. Kaya na pang hinihintay nyo guys. Let's go. Tara, tama ka na. Sila, dami nila dyan. Ah. Let's go! Ano, ready? Go! Ayan. Ready nga! Ang dami! Ah!
Geng geng!
Let's go, let's go, let's go!
Geng!
Ah, tangina, ang dami, ah, kompleto. Kulang na parang kulang kayo.
Eh, syempre, hindi na dami pera yan. <laughs>
<laughs> Parang kulang kayo. Wala si Mac? Wala. Wala si ano, si Totoy Bibo. Si Randy. Wala. Oh, sige, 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 sige. Game. Siguro alam niyo naman na yung laro na to, ano? Ah, alam niyo na yung laro na to. <laughs> Ah.
Makakabawi kaya ako dyan.
<laughs> Oh, palakpakan muna.
Ay, may 1K, oh, may 1K.
Paano ba to? Paano to? Paano ba?
Paano yan?
Okay, dali. Oh, ayan na. Oh, may laman na. Ayan, ayan, ayan. Let's go tayo. Pagalingan dito. So guys, kasama natin ngayon ang San Mateo!
Geng geng!
Ayan. Ayan. Masya, puta kayo, masyado ng exposure to. Ilayo na. Okay, sino unahin natin? Ah, ready tayo? Ready?
Si Bugok, si Bugok.
Sino? Oh.
Si Panga, si Panga!
Ah, sige, ako na. Ah, ako, uro kayo ng konti doon. Uro, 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 uro. Uro, ayan, ayan. Uro na. Ah. Siyempre, unahin natin si Bugok.
Yeah!
Ayan. Galingan mo, ha? Galingan mo. Ayan. O, teka lang, papakilala ko lang.
Dapat may production!
Paano ko na. Meron dito, guys, tagpa 500, 200, 100, 50, 1,000, at saka tag isa. At meron din 20 pesos. Alright.
Ay!
Bugok!
Uy! 1K to, 1K!
Ready? Oh, ready, ready. Galingan mo! Ayan na.
Yeah!
Ayan na.
Congratulations!
20.
20? Daya! Sabi ko na kaya ayoko mauna eh.
Oh, ito naman. Oh, siyempre maganda si ano naman. Ano yan? Kachi Official o Miss Kachi? Oh, siyempre, si Miss Kachi naman ang next natin. Ayan na. Ayan, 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 ayan. Oh, stop. 1,000. Oh, ayan. Oh, next tayo, next. Dapat pwede rin yung iyagis na mataas. Pwede rin ganon.
Mataas! Dapat mataas!
Bawal ganyan kasi kailangan mataas.
Ay, di ano, mali pala ako.
Hindi na, 20 na. Bulok. 20 talaga kasi bulok na. <laughs> Ah, sino naman? Ah, sino? Ah, ito. Si Bombay TV. Bombay TV. Bombay TV. Pasok ka lang doon kay Jun. Ayan. 100. Ah, siyempre, sino ba? Ah, ito naman, si Jun TV. Hey! Palakpakan niyo naman si Jun TV.
20 yan, 20!
Oh.
20!
Oh, ayan.
Oy! Oh, game na, game!
Game, game. Game, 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 game.
Game, 20, 20, 20, 20!
100. Ayan o. 100. Mataas-taasan nyo kasi para maganda. Mataas dapat. Ganun daw. Okay.
Ulit, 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 ulit.
Oh, next naman, si Boss Mike TV Katropa. Ayan. Taas na mataas. Ayan na. Tangina, daming galaw na naman. Baka baklasin pa to. Ayan. Ito! 100! Thrill kasi kailangan mataas para may thrill. Oh, ito na naman, si Kuya Goldmine. Ayan. Ah, ayan. Mukhang taro ka tatakbo ng kagawa. Ah, ayan. Ready? Mataas, Kuya.
1,000 to, 1,000.
Ayan, ayan. 1,000. Ayan, ayan, ayan. 100. 100.
Parang may pabigat yan ah.
Ah, ito naman. Next natin, si Kuya Jack TV. Ayan. Ah, taasan nyo kasi. Ayan. Cellphone nyo 1,000.
Ayan na, 1,000 ah.
Ayan, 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 ayan.
1,000! Galing ah! Oh, ito na.
Ang malas ko naman.
Paano mo na 20? Bulok.
Bukan net.
Ah, sino ba? Ayan, sige Bong, sige Bong, sige Bong, sige Bong. Ayan, sige Bong, galingan mo. Alam mo yan, Kuya Bong.
Yeah!
Taas, taas, taas.
Oh, 20 lang yan, 20.
100. 100. <laughs> Ah, ito naman. Oh, sino pa? Si Booster TV. Ayan, Booster TV. Ayan.
10 piso!
<laughs> Ayan na. 200. Booster. Ayan, oh. At syempre, huli natin, si Analeng.
Geng, geng!
Galing mo. Oh. Okay, galing mo. Oh, 20 pesos. 20 pesos. Oh. Wala tayong barya, 20 pesos.
Ako na to! Ayan, 20, ayan, sa'yo na.
Oh, may 40 ako sa'yo, ha. Ay, 30. Oh. Oh, dito pa. Wala na. Oh, syempre si Sherwina naman. Si Sherwina. Oh, dali. Let's go, let's go, let's go. Don, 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 don. Okay, ah. Oh, dali, cheer niyo si Sherwina. Eh. <laughs> Ah. Ah. Ayan na. <laughs> Ah, bakit? What? Tangina kasi bakit? Oh, dali, dyan na, dyan na, dyan na. Okay, okay, okay. 1, 2, 3. Oh! Ah! 200, 200. Wala eh. Oh, si Ate Tina. Oh, 200. Ano, okay. Goods. Goods. Walang baka muna. Labas natin yung pera. <laughs> Ayan. <laughs> Sige nga, itry mo nga. Sino nakakuha ng 20? Si Bugok. Tignan mo nga, try mo nga. Try mo sana. Ayan, ayan. Try mo nga. Try mo 20. Tignan natin. Okay, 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 okay. Ayan. Oh! Tangina. Tangina, pang 20 ka. Pang 20 ka lang talaga. Kano nakuha mo, Lon?
20 lang.
Ikaw, magkano nakuha mo?
20.
Dikit nga kayo. Pagka mag-anak talaga kayo. <laughs>
Geng, geng!